Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Lakers dehado sa Warriors bukas. At ang balitang G S W, may future star player, katatakutan, kilalanin. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Malamang sa malamang mga kabowlers, alam nyo na nga po na magtatapat na naman ang kabang-abang na match-up ng Golden State Warriors at itong Los Angeles Lakers. Ngunit sa ngayon nga ay marami ang usap-usapan na dehado nga daw bukas itong Los Angeles Lakers kontra sa kupunan ng Golden State Warriors. Para sa kaalaman ng lahat, kaninang umaga nga po inanunsyo na hindi nga daw makakapaglaro itong si LeBron James sa preseason match nila sa Golden State Warriors. Wala pa naman ng malinaw na rason kung bakit manunood lang itong si LeBron James, basta ang sinabi lang nga nito, six of them, six preseason games, so hopefully I can get to at least half of them. But we'll see. I think every game will dictate it. I will not be playing in Saturday's game, that's for sure, in the Bay. But we'll see after that. Kaya naman masasabi natin na medyo kulang nga ang lakas ng Lakers bukas. Ngunit syempre marami pa naman ng mga dekalidad na players ang Lakers, na maaring magdomina sa laro, kaya naman masasabi natin, kabang-abang nga talaga ang magiging unang laban na ito. Dumako naman tayo ngayon sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kabowlers na literal ng handa ang bagong lineup ng Warriors para sa magiging laban nila bukas. Sa ngayon nga ay marami nang nag-aantay sa magiging laro ng Warriors, lalong-lalo na dito sa veteranong si Chris Paul. Expected na nga daw po sa ngayon na marami ang mga play ng Warriors pagdating sa pick and rolls. Ngunit may isang ang player dito ang talagang inaabangan dahil sa pagpasok nitong si Chris Paul sa Warriors, na ang ine-expect ng mga fans ay mapapalabas nga ni Chris Paul ang tunay na laro nito. Ito nga mga kabowlers ay ang batang si Jonathan Kuminga. Alam naman nga po natin na minsan na rin nga itong nagbigay ng malakas na impact sa kupunan, sa edad na labinsyam na gulang. Hindi nga ito mabito-bitawan ng Warriors, dahil ito nga ang tinuturing sunod na henerasyon para sa Golden State Warriors. Kaya naman talagang kabang-abang ang mapapakita nitong laruan. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.